Noli Me Tangere, Chapter seven, Suyuan sa Azotea o An Idyll on an Azotea. Sa Chapter six, mas nakilala natin si Kapitan Tiago, isang mayamang negosyante na kilala sa kanyang pagiging relihiyoso at malapit sa mga praile. Tinalakay ang kanyang pinagmulan, ang mga koneksyon niya sa simbahan, at ang imahe niya as a generous person, pero tuso sa larangan ng negosyo at politika. Meanwhile, Maria Clara was finally introduced as the darling daughter of Kapitan Tiago. Ngayon, sa Chapter seven, masasaksihan natin ang muling pagtatagpo nina Crisostomo Ibarra at Maria Clara sa isang tagpong puno ng kilig, alaala at pagmamahalan. At dito na magsisimula ang kilig overload episode ng buong Noli, ang iconic na love scene sa azotea. I mean, wholesome to ah. Baka ibang love scene ang iniisip nyo. Chill lang. Calm down, tiger. Morning Mass at maagang pag-uwi. Maagang gumising sina Tiya Isabel at Maria Clara para magsimba. Maria Clara, fresh na fresh, in her elegant clothes with a blue rosary wrapped like a bracelet sa kamay niya. Si Tiya Isabel naman, dala ang kanyang salamin, ready na para basahin ang kanyang Anchor of Salvation habang komunyon. Pero agad na nagulat si Tiya Isabel nang matapos ang misa, gusto nang umuwi ni Maria Clara. Tiya Isabel was shocked. Akala niya mas banal pa si Maria Clara sa madre. Nagtaka ang matanda. Sanay kasi siyang devoted sa dasal ang kanyang pamangkin. Kung alam lang sana niya ang dahilan kung bakit uwing-uwi na si Maria Clara. Important tip. Ito ang unang subtle sign na hindi ganun ka-devoted si Maria Clara sa panlabas na relihiyon. Nagpapahiwatig ito ng tension sa pagitan ng inner feelings versus social expectations. Breakfast drama. Kilig meets anxiety. Pag-uwi nila, nag-breakfast na sila. Habang naglilinis si Tiya Isabel ng mga kalat mula sa party the night before, abala si Maria Clara. Kunwari chill, pero sa loob, gulong-gulo ang damdamin. Buong umaga, hindi mapakali. Bawat tunog ng karwahe, bawat footstep sa labas, napapakabog ang puso niya. Kasi baka si Ibarra na yon. Kasi baka hindi pa siya darating. Kasi baka nakita na siya pero hindi siya pinuntahan. As she waited, Maria Clara started sewing a silk purse para kunwari may ginagawa, pero internally, nagpapanik na siya. Bakit ganito? Kaibigan ko lang naman siya dati. Bakit ngayon parang ang bigat sa dibdib? Ahem, girl, that's love. Welcome to teenage heartache.
Kapitan Tiago suggests a trip. Habang si Maria Clara nagpapakadamsel in distress sa silence, biglang nagsalita si Kapitan Tiago habang abala sa pagbabasa ng mga papeles. "Maria, sabi ng doktor, kailangan mo ng sariwang hangin. Punta kaya tayo sa Malabon o San Diego?" At nung narinig ni Maria Clara ang San Diego, boom! Rosas ang pisngi. Di makapagsalita. Grabe ang blush. "I think San Diego would be better, pinsan," sabi ni Tia Isabel. "Isa pa, our house there is better and the time for the fiesta draws near." Supportive tita naman, bilis makatunog sa galawan. Nag-decide si Kapitan Tiago. "Sige, pumunta na kayo ng kumbento para kunin ang gamit ninyo at magpaalam na kayo. Hindi na kayo babalik doon." Gusto na sanang yakapin ng mahigpit ni Maria Clara ang kanyang tiya dahil sa mga sinabi niya. Pero nung narinig niyang may dumating na karwahe, bigla itong napatigil at namutla. Ang pagdating ni Ibarra. Biglang huminto ang isang karwahe sa labas. Nataranta si Maria Clara. Kumabog ang dibdib niya.
Oh my God!
"Don Crisostomo!" sigaw ni Kapitan Tiago. Agad siyang tumakbo going to the prayer room. Tumakbo siya palayo, pero hindi para umiwas, kundi dahil sa sobrang kaba at excitement. Sa likod ng pintuan, pinilit niyang pakinggan ang boses na ilang taon na niyang naririnig sa panaginip. And now, he was here. Mula sa keyhole, sinilip niya si Ibarra. Nang makita niya ito, napangiti siya at sa sobrang saya, hinalikan niya si San Antonio sa altar. Hinila siya ni Tia Isabel at biglang napayakap siya rito, sabay tinadtad ng halik. "Lokong batang to, ano bang nangyayari sa'yo?" Tanong ni Tia Isabel habang pinupunasan ang sariling luha. "Let's go. Baka naghihintay na siya." Sa azotea, suyuan at mga alaala. Habang nag-uusap sina Ibarra at Kapitan Tiago, hinahatak ni Tia Isabel si Maria Clara papunta kay Ibarra. Wow, very supportive si Tita ah. At hindi pa man sila nag-uusap formally, nagkakaintindihan na sila gamit lang ang eye contact. Yes friends, eye contact lang, may spark na agad. Ang mga mata nila ang nagsalita, puno ng tanong, sagot, alaala, at pagmamahal. Hindi nagtagal, tumakas sila papunta sa azotea. Doon, sa gitna ng mga halamang gumagapang, nagsimula ang tunay na suyuan.
Ang setting, sa azotea o terrace. Perfect ang vibes, tahimik ang paligid, maaliwalas ang langit, ramdam ang simoy ng hangin, at ang kaluskos ng mga halaman. Tila lahat ng bagay sa paligid ay saksi sa matamis nilang pagkikita. Classic romantic setting. Nagbiruan sila, nagtanungan, at dito na sila nag-heart to heart. Maria Clara, playing the soft, clingy, jealous type, asked, "Have you always thought of me? Have you never forgotten me on all your travels in the great cities among so many beautiful women?" Nako, Ibarra, ayusin mo ang sagot mo, boy. It's a trap. Si Ibarra, ang certified lover boy, sagot agad, "Could I forget you? Do you remember that stormy night nang namatay ang mama ko at ikaw lang ang lumapit sa akin? You put your hand on my shoulder. That hand, which for a long time you had not allowed me to touch. Ang sabi mo, you have lost your mother while I never had one. Tapos umiyak tayong dalawa. You loved her and she looked upon you as a daughter." Cue Waterworks. Nostalgia and emotions overload. He continued, "I then caught your hand along with the hand of my mother and swore to love you and to make you happy, whatever fortune heaven might have in store for me. And that oath, which has never weighed upon me as a burden, I now renew." "Could I forget you?" Sagot ni Ibarra, sabay alala ng kanilang mga pinagsamahan mula pagkabata. The games they played, ang lambingan, ang mga tampuhan, ang pagkakaibigan, at ang pangakong pagmamahalan. Ibinahagi ni Ibarra kung paano siya na-inspire sa alaala ni Maria Clara habang nasa Europa. Gusto mo na lang tumili sa kilig, no? This is Rizal's version of a teleserye proposal. Halatang halata ang diskarte ni Rizal sa totoong buhay. Marami pa siyang sinabi na sweet sa chapter na to, pero ikaw na ang magbasa nung iba. Trivia. This scene reflects nineteenth century Filipino ideals of courtship. Walang hug, walang kiss or holding hands, pero lahat ng damdamin nakafocus sa salita, tingin, at alaala. Wholesome pero sincere. Parang K-drama ang peg. Love language, Rizal style. At habang nagsasalita si Ibarra, hindi lang niya sinasabi ang pagmamahal niya. Ibinabalik niya lahat ng childhood memories nila. Ang pagkabata nila sa San Diego. Ang moment na tinulungan siya ni Maria Clara nung nagluluksa siya. Ang mga pangarap niya para sa future nila. This isn't just kilig. This is nationalistic love. Love that remembers home, family, and childhood roots.
Important tip: love scenes tulad nito ay hindi lang pampakilig. Symbolic din ito ng pagbabalik ni Ibarra sa bayan at sa sarili niyang pinanggalingan. Nagkuwento rin si Maria Clara. Naaalala ko nung ginawan mo ako ng koronang bulaklak, tapos kinuha ito at dinurog ng mama mo para ihalo sa gugo at gawing shampoo. Umiyak ka at sinabi ng mama mo na at least mabango ang buhok mo pagkatapos. Natawa ako at nagalit ka sa akin. Buong araw mo akong hindi kinausap. Mainit at naglalakad na tayo, pabalik ng bayan nun. Pumitas ako ng sage leaves at binigay ang mga ito sa'yo para ilagay mo sa iyong sombrero para hindi sumakit ang ulo mo. Ngumiti ka at hinawakan ang kamay ko. Nagkaayos tayo. Napangiti si Ibarra sabay labas ng pocketbook at sa loob ng nakaipit na papel. "Your sage leaves," sabi ni Ibarra. Pinakatago-tago niya ito all these years dahil yun lang ang natatanging bagay na bigay ni Maria sa kanya. Mula sa dibdib, may hinugot naman na maliit na white satin pouch si Maria. "Bawal mong hawakan to." Sabay tapik sa palad ni Ibarra. "Isa itong liham ng pamamaalam," ang sabi ni Maria. "The one I wrote to you before leaving?" asked Ibarra. "Have you ever written me any other, sir?" Tanong din ni Maria. "And what did I say to you then?" Mga palusot. Nakangiting sinagot ni Maria. "Be quiet now and I'll read it to you." Pero hindi na niya daw babasahin ang mga pambobola ni Ibarra para hindi ito mapahiya. Raising the paper to the height of her eyes so that Ibarra might not see her face, she began, "My, but I'll not read what follows that because it's not true." At nilaktawan ang ibang linya. "My father wishes me to go away." Habang binabasa ni Maria Clara ang liham, biglang tumigil si Ibarra. "I have to leave," aniya. "Tomorrow is All Souls Day. I need to visit my father's grave." Tahimik si Maria Clara. Pero nginitian siya at inabot ang ilang bulaklak. "Take these. Para sa mga magulang mo." Important tip. Ano ang simbolismo ng azotea sa kabanatang ito? Sagot. Ang azotea ay naging saksi sa tunay na damdamin ng dalawang bida. Isa itong espasyo kung saan malaya nilang naipahayag ang kanilang pagmamahal. Another important tip. Tandaan ang mga alaala nilang dalawa. Koronang bulaklak, tuyong sage leaves o sambong leaves, at liham. Madalas lumalabas ito sa quiz.
Dahil nasa azotea sila, alam nating buong barangay ay silent chismis mode na. Sabi ni Tia Isabel from afar, "Ayos lang yan. At least sa azotea, kita sila ng buong neighborhood." Walang privacy sa Pilipinas, ever. Pero sa kabila ng lahat, mataas pa ang araw, maririnig pa ang kalesa, at sariwa pa ang hangin. Alam mong dito nagsimula ang panibagong chapter sa buhay ni Ibarra at Maria Clara. Muling bumaba si Ibarra, kasama si Kapitan Tiago at Tia Isabel. Si Maria Clara naman, bumalik sa oratorio. Habang papalayo ang karwahe, sinabi ni Kapitan Tiago, "Sabihan mo si Andeng na ihanda ang bahay sa San Diego." Final reflections sa Chapter seven. Pag-ibig at nostalgia. Hindi lang ito love story. Ito ay pagbabalik sa pinanggalingan, paggunita, sa masayang alaala ng pagkabata sa kabila ng mga bagong realidad. Insight ni Rizal. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang pag-ibig sa isang tao, kundi pagmamahal sa pinanggalingan, sa bayan, sa pamilya. Colonial tension. Subtle na nagpapakita si Rizal kung paanong kahit ang pag-ibig ay nahahati sa pagitan ng lumang mundo at bagong responsibilidad. At diyan nagtatapos ang Chapter seven, Suyuan sa Azotea. Grabe, parang historical K-drama, no? Pero tandaan, this is just the calm before the storm. May mga pasabog pa tayong aabangan. Next chapter, Chapter eight, Recollections. Masisilip natin ang mga childhood memories ni Ibarra. Don't forget to like, subscribe, and share this video kung natulungan ka nito. Comment mo rin kung hashtag Team Maria Clara ka o hashtag Team Victoria. Teka, teka, sino nga ba si Victoria? Abangan. Oops, mag-mock quiz muna tayo. Tara! Saan ginanap ang pag-uusap nina Ibarra at Maria Clara? Azotea. Ano ang reaksyon ni Maria Clara nang marinig ang salitang San Diego? Namula at hindi makapagsalita. Ano ang ginawa ni Maria Clara matapos ang misa? Umuwi agad. Ano ang sinabi ni Ibarra na ginawa niya noong gabing namatay ang kanyang ina?
Umiiyak siya mag-isa at hinawakan ang kamay ni Maria Clara. Sino ang nagsabi ng linyang, "That's better. There you'll be watched by the whole neighborhood"? Tiya Isabel. Kita-kits sa susunod na kabanata.